At pangatlo, rely on the resurrection as the only solution. Magdidepende tayo o aasa sa iisang solusyon, ang Panginoong Hesus na nabuhay na muli. Pwede kasing nakaasa ka sa ganda ng iyong church building. Ito na ang kaligtasan ko. O pwedeng nakaasa ka sa magulang mo na mga relihiyoso. Mukhang malapit naman sila sa Diyos. Siguro naman maisasama na nila ako pagpunta nila sa langit. Mali kaibigan, iisa lang ang daan. Ang Panginoong Hesus na nabuhay muli. Sabi sa John 11:25, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay." Kaibigan, ang Panginoong Hesus lang ang daan. Siya lang ang nabuhay muli at siya lang ang pwedeng magbigay ng pag-asang lampas sa libingan. Ang ganda nito kasi kung nanampalataya ka sa Panginoong Hesus ay hindi ka lang magkakaroon ng buhay na makabuluhan dito sa lupa, kundi kahit ikaw ay namatay, ay mabubuhay kang muli dahil ang Panginoong Hesus ay nabuhay na muli. Ang ibig sabihin, ang pag-asa o hope natin ay hindi natatapos dito sa mundo. Kasi kung hanggang dito lang ang buhay, ay tayo na ang pinakakawawa. Kasi nagpagal tayo para sa Diyos, tapos pag namatay tayo, wala lang pala. Kung pagkatapos ng lahat ng ito, lahat ng pagtitiis, lahat ng pagtupad sa kalooban ng Diyos, lahat ng pagsunod at pagpapagal, tapos wala pala tayong buhay na walang hanggan, naku, tayo na ang pinakakawawa na tao. Sabi nga ni Pablo sa 1 Corinthians 15:19, kung ang pag-asa natin kay Kristo ay para lamang sa buhay na ito, tayo na ang pinakakawawa sa lahat ng tao. Isipin mo ang isang magsasakang buong buhay nagtanim. Araw-araw nagbubungkal ng lupa, nagtatanim ng binhi, nagdidilig, nagtitiis sa init, sa ulan, pero wala palang aanihin. Kahit isang bunga, wala. Anong mararamdaman mo? Yan ang buhay ng isang taong umaasa kay Kristo, pero hanggang dito lang sa mundo, yung tingin niya. Parang nagtanim ka pero wala palang ani. Naglingkod ka pero wala palang saysay. Pero ito yung magandang balita. Ang Panginoong Hesus ay nabuhay muli. At dahil siya'y nabuhay, may katiyakan tayo na ang mga luha natin ngayon papalitan ng kagalakan. Ang katawan nating marupok, papalitan ng maluwalhating katawan. Ang buhay na ito na pansamantala ay hahantong sa buhay na walang hanggan. Hindi sayang ang pagpapagal, hindi sayang ang pagtalikod sa kasalanan, hindi sayang ang pamumuhay para sa Kanya. Bakit? Dahil merong resurrection at totoo ito. Dahil ang Panginoong Hesus mismo ay nabuhay na muli. At dahil si Jesus ang buhay, hindi siya natakot sa kamatayan. Kapag tayo ay nakakarinig ng salitang kamatayan, madalas may kaba, may takot, may lungkot. Pero pansinin mo ang Panginoong Hesus, ibang-iba ang tingin niya sa kamatayan. Naalala mo si Jairus at ang anak niyang babae? Patay na yung bata. Ang dami nang umiiyak. Pero pagdating ng Panginoon, ano sabi niya?
Sabi niya, hindi siya patay, natutulog lang siya. Grabe! Sino sa atin ang may lakas ng loob magsabi niyan kapag may batang namatay? Pero ang Panginoong Hesus, hindi natitinag. Hindi dahil insensitive siya, kundi dahil alam niya yung kapangyarihan niya laban sa kamatayan. Pangalawa, alalahanin natin si Lazaro. Nang marinig ni Jesus na may sakit si Lazaro, hindi siya nagmadali. Hindi siya nagpanik. At nang namatay na si Lazaro, ang sabi niya sa mga disciple niya, natutulog si Lazaro, pupunta ako upang gisingin siya. Naguluhan pa nga yung mga disciple, akala nila na literal na tulog lang. Kaya sinabi ni Jesus ng direkta, patay na si Lazaro. Pero pansinin mo, hindi siya natakot, hindi siya nabahala. Dahil sa paningin ng ating Creator, hindi permanente ang kamatayan. At higit sa lahat, nang pag-usapan ng Panginoong Hesus ang kanyang sariling kamatayan, hindi niya ito iniwasan, hindi niya ito kinahiya. Ang laging kasunod ng kanyang pahayag ay ito: sa ikatlong araw, siya ay muling mabubuhay. Matthew 16:21. Kaya kapatid, malinaw ang mensahe. Hindi natatakot ang Panginoon sa kamatayan kasi siya ang may kapangyarihan laban dito. Hindi siya ordinaryong tao. Siya ang resurrection, siya ang life. At ngayon, tayo bilang mga anak ng Diyos na naniniwala at sumusunod sa Kanya, hindi na rin natin kailangan matakot sa kamatayan. Oo, masakit, totoo, mabigat, pero hindi ito ang katapusan. Sabi nga ni Pablo, 1 Corinthians 15:55, nasaan o kamatayan ang iyong tagumpay? Nasaan ang iyong kamandag? Kaya nga, ang pinakadakilang sagot sa takot natin sa kamatayan ay ang muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus. Dahil dito, alam natin, hindi siya nagsisinungaling. Dahil dito, may pag-asa tayo sa kabilang buhay. Dahil dito, may katiyakan tayong mabubuhay muli. Kung siya ay nabuhay muli, tayo rin. Kung nasa Kanya tayo, tayo rin ay mabubuhay muli. Kaya kapatid, kung natatakot ka sa kamatayan, tanungin mo yung puso mo. Naniniwala ba talaga ako sa muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus? Kung oo, wala nang dapat katakutan. Buhay man o kamatayan, panalo na tayo dahil ang tagumpay ay nasa Panginoong Hesus. To live is Christ, to die is gain. Kaya nga, mula sa takot, naging tapang ang tugon ng mga unang Kristiyano. Hindi sila naging martyr dahil matapang lang sila sa katawan. Naging martir sila dahil naunawaan nila ang tagumpay ng Panginoon sa kamatayan. Alam nilang kahit sunugin ang kanilang katawan, putulin ang kanilang ulo, itapon sila sa mga leon, hindi yun ang wakas. Dahil sa muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus, may buhay sa susunod kasama ang Diyos. Sabi nga ni Athanasius, isa sa mga naunang tapat na Kristiyano, Ang lahat ng tagasunod ni Kristo ay hinahamak ang kamatayan. Hindi na nila ito kinatatakutan, bagkus ay tinatapakan ito. Dinidescribe niya yung mga Kristiyano noon. Ang sabi niya, ang lahat ng tagasunod ni Kristo ay hinahamak ang kamatayan. Hindi na nila ito kinakatakutan, bagkus tinatapakan ito gamit ang pananampalataya sa Panginoon. Noon, kahit ang mga pinakabanal ay nanginginig sa kamatayan. Pero ngayon, dahil nabuhay na maguli ang tagapagligtas, hindi na ito kahindik-hindik. Ang mga nananampalataya kay Kristo ay humaharap dito ng may tapang. Alam nilang hindi sila nawawala, kundi lumilipat lamang sa buhay na walang hanggan. Maging ang mga bata, mga kababaihan at mga mahihina, hindi sila exempted sa hirap ng buhay o sa banta ng kamatayan. Pero ang pagkakaiba, may lakas silang harapin ito dahil alam nilang tinalo na ito ni Kristo. At alam mo kapatid, ito ang tanong para sa atin ngayon. Bakit sila kahit alam nilang mamamatay sila, hindi sila natakot? At tayo kahit alam nating may tagumpay na tayo, parang alipin pa rin ng takot. Ang sagot, naniniwala kasi sila ng buong buo, hindi lang sa isip, kundi sa puso, sa buhay at hanggang sa dulo. Kaya kapatid, anong klaseng pananampalataya meron ka ngayon? Pananampalataya hanggang simbahan lang, paglinggo? Pananampalatayang pag-smooth lang ang buhay? O pananampalatayang kayang magsabi, kahit ako mamatay, ako'y mabubuhay muli dahil nabuhay na muli ang aking Panginoon. Kaya pwede nating sabihin itong 1 Corinthians 15:55, o kamatayan, nasaan ang iyong tagumpay? O libingan, nasaan ang iyong kamandag? May isang kilalang professional golfer na ang pangalan niya ay Paul Azinger. Noong 33 years old siya, grabe ang mga achievements niya sa golf. Nanalo siya ng PGA Championship at may 10 tournament victories na siya. Sa paningin ng marami, matagumpay siya, pero biglang nagbago ang takbo ng buhay niya. Na-diagnose siya ng cancer. Sabi niya, may totoong takot na pumasok sa puso ko. Pwede pala akong mamatay sa cancer na ito. Pero higit pa doon, may mas matinding realization siyang naramdaman. Mamamatay rin naman pala talaga ako balang araw, kung hindi sa cancer, sa ibang paraan. At dahil dito, ang lahat ng kanyang na-achieve sa golf, parang naging walang halaga. Sabi niya, ang tanging gusto ko na lang mabuhay. Doon pumasok si Larry Moody, isang Christian na nagtuturo ng Bible study sa golf tour. Alam niya ang pinagdadaanan ni Azinger. Kaya nga may sinabi siyang sobrang simple lang, pero tumama sa puso ni Paul Singer. Alam mo ano sabi niya? Sabi niya, Hindi tayo nasa land of the living papunta sa land of the dying. Nandito tayo sa land of the dying at ang gusto natin ay makarating sa land of the living. Grabe, no? Madalas kasi inisip natin na habang nabubuhay tayo dito sa mundo, papunta tayo sa kamatayan. Pero ang totoo, lahat tayo ay nasa mundo ng mga taong namamatay. At ang tanging pag-asa natin ay makarating sa tunay na buhay, doon sa land of the living, sa piling ng Diyos. Ang buhay na walang hanggan kay Kristo. At yun yung nagpabago ng pananaw ni Paul Azinger. Nagpagamot siya, gumaling, nakabalik sa PGA Tour, naging TV analyst. Pero kahit bumalik ang karera niya, alam niyang may mas mahalaga pa sa lahat ng iyon. Kaya sabi niya, ang kasiyahan sa pera at tagumpay, panandalian lang. Ang tunay na kapanatagan ng puso ay makikita lamang sa personal na relasyon sa Panginoong Hesus. At ito ang gusto kong bigyang diin, kaibigan. Ang sagot sa problema ng kamatayan ay ang Panginoong Hesus. Siya ang bumangon mula sa libingan. Kung walang pagkabuhay na muli, wala tayong pag-asa. Kung si Jesus ay hindi nabuhay, ang pananampalataya natin ay walang saysay. Pero dahil siya'y buhay, may pag-asa tayo, may kapatawaran tayo, at may buhay na walang hanggan tayong inaasam. Kaya kung iniisip mo, may pag-asa pa ba ako? Ang sagot ay oo, dahil buhay ang Panginoong Hesus. Ang tanong ngayon, nasa Kanya ka na ba? Siya ba ang buhay mo? Siya ba ang pag-asa mo? Kaibigan, kung hindi ka pa sigurado, pwede kitang ipanalangin. Huwag mo sayangin ang pagkakataon na ito. Kaibigan, narinig mo na ang katotohanan. Ang buhay natin ay hindi pababa papunta sa kamatayan. Tayo ay nasa land of the dying at ang tanong ay makakarating ka ba sa land of the living? Hindi ito tungkol sa relihiyon. Hindi ito tungkol sa pagiging mabait o pagiging miyembro ng simbahan. Ito ay tungkol sa relasyon mo sa Panginoong Hesus. Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon, nasaan ang pag-asa mo? Kapag dumating ang kamatayan, sigurado ka ba kung saan ka pupunta? Ang Panginoong Hesus ba ang buhay mo o hanggang ulo lang ang pagkakilala mo sa Kanya? Huwag mo nang antayin ang cancer, trahedya o problema ng buhay bago ka lumapit sa Kanya. Ngayong araw na ito, habang may hininga ka, habang bukas pa ang pinto ng kaligtasan, lumapit ka na. Pag namatay ka, wala nang pag-asa. Ngayong buhay ka pa, gawin mo na ito. Sabi sa Romans 10:9, kung ipapahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at mananampalataya ka sa iyong puso na siya'y muling binuhay ng Diyos, ikaw ay maliligtas. Hindi mo kailangan maghintay pa. Hindi mo kailangan ayusin muna ang sarili mo. Ang kailangan mo lang ay magtiwala at sumuko sa Kanya. Kahit nasan ka ngayon.
Ipahayag mo ang pananampalataya mo sa Panginoong Hesus sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo ito sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko na ako ay makasalanan at hindi ko kayang iligtas ang sarili ko. Nananampalataya po ako na ikaw ay namatay para sa akin at nabuhay muli upang ako ay bigyan ng buhay na walang hanggan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas at Panginoon. Simula ngayon, ikaw na ang buhay ko. Ikaw ang pag-asa ko. Tulungan mo akong sumunod sa iyo araw-araw. Salamat po sa kapatawaran at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. The world doesn't need another opinion. It needs a savior. Kaibigan, sa dami ng tinig ngayon, tinig ng pilosopiya, relihiyon, politika, at personal na pananaw, iisa lang ang solusyon sa problema ng kamatayan, kasalanan at kawalan ng pag-asa. Anong solusyon? Ang Panginoong Hesus. Hindi siya isa sa mga daan. Siya ang tanging daan, katotohanan at buhay. So, paano tayo magkakaroon ng tapang sa katotohanan ng kamatayan? Number 1, recognize death as your greatest problem. Hindi to simpleng katapusan ng hininga. Ito ang hatol ng kasalanan at walang makakatakas dito. Kung hindi mo ito kinakaharap ngayon, darating ang araw na haharapin mo ito at walang second chance pagkatapos. Number 2, ask the right question. What must I do? Hindi sapat ang pagiging mabait, relihiyoso o aktibo sa simbahan. Ang tanong ay, si Jesus ba talaga ang buhay ko? Tulad ng mga unang tagasunod niya, dapat nating itanong, anong dapat kong gawin upang maligtas? Number 3, rely on the resurrection as the only solution. Dahil nabuhay ang Panginoong Hesus, may katiyakan kang mabubuhay muli. Ang kamatayan ay wala ng kapangyarihan sa iyo. Kung ikaw ay isang alagad ng Panginoon, kung ikaw ay anak na ng Diyos, huwag mong itago ang mensahe ng muling pagkabuhay sa mundong puno ng takot, duda at kawalan ng direksyon. Ikaw ang tinawag upang magsalita. Hindi ka iniligtas ng Panginoon para manatili sa upuan. Iniligtas ka niya para ipahayag ang kaligtasan sa iba. God bless.